Yun, good morning mga idol. Uh, welcome back ulit sa ating channel. So ngayon umaga po mga idol, pangatlong pitas na po namin ang aming tanim na patola. So ayan na po siya, yung aming napitas. Puro hahaba oh. Namingit-mingit isang kilo to mga idol, isang piraso. So ayan pa yung baba. Liit pa yung mga natira. <clears throat> Pang ngatlong pitas na ata ito, apat. Liit pa. Langanin pa. Ilang araw pa yan. Naman yun. So ngayon, namitas kami ngayon ng mga gulay. Punta kayo sa sitawan. Namitas din kami. So okay mga idol, yan muna. At lilipat kami sa aming sitawan. Kumuha ka ng guma. So ayan na mga idol. So nakapitas na tayo ng patola. Mamaya talong naman pipitasin natin kasi ay mga pitasin na rin na talong. Unahin muna namin yung sitaw. So tara doon tayo sa sitawan. Dito yung aming sitawan mga idol.
Unang talong. Pwede na anihin.
Ito naman yung aming sitawan. Marami-rami na kami nakukuha dito mga idol. Pang ilang pitas na to. Yan oh. Itik na itik na naman siya sa bunga. Thank you, thank you po.
Wow, laki.
Yung mga malalaki lang ang piliin mo. Kasi sa Sabado yung mga alanganin.
Biyernes na ngayon, bukas yun. Ito. Kay Maring ano, dalawa.
Yung sa yung mga ganyan lang muna. Kunti lang muna yung pitasin natin. Yung mga malapit lang gugulang na.
Maring ano, dalawa lang tali.
Bukas na yung iba ngayon, yung mga alanganin, may order lang ngayon pitasin mo.
Dalawang tali lang.
Mga idol, babawasan lang namin yung kwan. Kasi gugulang na masyado oh. Pagka pinabukas pa namin, lalaki kasi siya oh. Kasi bukas may order sa amin, order sa amin bukas. Sampung tali.
Mm.
So pag pinabukas pa namin to mga idol, sobra naman laki na. Ay, paka ganda po kasi talaga ng sitaw natin. Lagi siyang mahaba na na hitik-hitik sa bunga. Yan oh. Oh. Yung mga idol naman yung ating sitaw. Gigil na gigil oh. Nakayang haba to oh.
Grabe haba.
Hmm.
Thank you, Lord.
Pakahaba mga idol. Sobra, mahigit na to dalawang metro. Hmm. Thank you po Panginoon sa ating binigay mo sa amin na halaman na rin. Ang ganda. Pahaba. Hmm, ilan na ba yan?
One, two.
Ayan oh. Talaga naman idol.
Sampu lang to, be, tali.
Dose mo. Hindi ka lang malalaki. Oh. Ganda mga idol.
Malalaki. Mukhang hindi sa, mukhang hindi, ano.
Sakto talaga sa sakuan.
Marami.
Hmm.
Yun dun.
Ayun.
Ayun, oh, lalaki siya, oh.
Ayan na, nakayos ng tali agad oh. First class yan mga idol sa sitaw.
Ayan. Yan, be, kunin mo na.
Yung order niya.
Wala ring ano, dalawa.
Oh. Bukas pipitas kami ulit mga idol. Sampung tali naman order. <clears throat>
Okay na yan, Bi. Dalawang tali na.
Tinda mo na iba.
Ha?
Tinda mo na iba. <clears throat> Marami naman to oh, para bukas.
Sige.
Hindi lang to sampung tali.
Hmm.
Kunin natin yung malalaki na.
Three, five, six, seven, eight, nine, ten.
Ayan oh.
Nakakatuwa po.
Malaki mga idol. Talaga naman gigil na gigil yung ating sitaw. Nakakatuwa lang. Hmm? Marami pang bulaklak mga idol. Malaki. Talaga naman mga idol eh. Masasiyahan ka sa pagpitas.
Ito, oh.
Ang mga haba oh. <laughs> Oh. Ning kaba. Sulit na sulit mga idol. Yung twenty-five pesos nila ang binibili sa amin. Talagang nasisiyahan sila mga idol. Kasi dito mga idol sa amin, twenty-five lang yung isang tali.
Ang lalaki po. Trenta.
Ah, twenty-five pesos.
Pag kumuha ng ano.
Kuhan siya mga idol. fifteen pieces naman siya. Pero sa pagka may pumipick up sa amin mga idol, ang binta niya thirty na. Kasi nagpapatong siya ng limang piso sa isang tali galing sa amin. Para kumita-kita naman yung kumukuha sa amin.
Bukas na ako manguha ng maiksi.
Ganun siya mga idol. Oh, ganda. Sitaw. Yuh. Oh.
Ah!
Buto oh.
Ah!
Haba.
Ano? Ha?
Andyan?
Oh, grabe mga idol. Ano mga idol, yung sitaw natin. Talagang pagyayabang mo talaga mga idol, oh. Sobra naman. Thank you, thank you po Panginoon. Oh. Isang metro to, oh. Kung may roller lang mga idol, eh, dalawang dugtong ng roller. Tingin ko mga idol, oh. Oh, yung mga isang piraso na to, oh. Siko natin, oh. Oh. <laughs> Ang ganda mga idol. Talagang yung ating binibigay dito mga idol, hindi kasi purong full, hindi pure na pataba mga idol. Alaga lang to mga idol sa pulyar. Talaga yung pagka nakuha mo sa pulyar mga idol na alagaan, talagang ganyan ang ibibigay sa'yo ng halaman mo. Oh. So okay mga idol, hanggang dito na lang muna tayo. At uh, hindi tayo makabilo pagka pipitas tayo ng sitaw, kasi marami pa tayong pitasin. May hawak tayong cellphone. So bukas ulit pamimitas kami ng sitaw. Tatanghaliin kasi kami mga idol. Pasensya na kayo kung hindi kayo agad ma-update sa ating halaman. So hanggang sa muli po. Maraming maraming salamat po mga idol sa walang sawa niyong pagsuporta sa aking channel na to. At kami po ay mamimitas muna nang mabilis-bilis lang kami magpitas. So hanggang sa muli po. Paalam!